Hello po sa inyong lahat at welcome po sa Busog na Puso. Ako po ang inyong kasama sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Gusto ko pong ibahagi sa inyo itong isang simpleng video dito po sa Japan kung nasaan ako. Nagtanim po ako ng tinatawag nilang piman o bell pepper po sa atin sa Pilipinas. At sa awa ng Diyos, ito po ay tumubo at namunga. Napakasaya po pala ng pakiramdam na makita ang bunga ng pinaghirapan, no, di ba? Habang pinagmamasdan ko ito, bigla akong naalala ang isang napakagandang talata sa Biblia. Dahil katulad po ng pagtatanim na ito, ganun din po ang pagtatanim natin ng kabutihan sa ating buhay. Sabi po sa aklat ng Galatia, Kabanata anim, talata siyam, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo manlulupaypay. Isang paalala po ito sa atin na lahat ng butil ng kabutihan, pasensya at pananampalataya na itinanim natin araw-araw ay makikita ng Diyos. At sa tamang panahon, ipagkakaloob niya ang ani. Kaya kapit lang po tayo. Sana po ay nabusog ang inyong puso ngayong araw na ito. God bless po!